Oh.
Yan, sige!
Sabi mo, huwag sila lalapit ka mo. Huwag kayo lalapit! Woo! Party, party!
Ito sumayaw kay.
Ano ba yan, Emil? Nakita itlog!
Ala, lagot ka kay Ate Christina! <laughs>
Huwag kang bumuka nga, tangi.
Tayo ka, kanti na tayo.
Dadaan lang tayo. Daan lang tayo.
Oy, sama kayo! Extra, extra lang! Tamang extra lang, oh! Woo! Chihuahua girls!
Love it! Love it!
<laughs> Chihuahua girls!
Go, boys! Awa!
Oy, isali niyo si Vanessa! Sali niyo yan! Oy, bumitaw ka dyan! Sumali ka doon!
Wag, wag. Tama ka na, tangina yung ate mo.
Haltakay mo, Emil! Haltakay mo! Sige, woo! Chihuahua girls! Before and after! <laughs> Aray ko! Wow! I love you, Prego! Ay, nasa gilid, oh. Ay, no, nasa gilid. Nakulay pula.
Baka si Rere Mark yun.
Hindi, meron pa. Gumilid siya eh. Oy, walang tigil yan!
Bye!
Woo! <laughs>
Yes, na.
Yan, yan, yan. Uy, wag hinahagis yung pusa. Wow, ang galing ni Ian. <laughs> Huwag nakikiliti ako.
Ayun na.
Ta!
Pahinga, pahinga din. Kuya Max, sige na!
Tapos i-edit mo na lang mawala yung mga sounds.
Hindi naman na-edit eh.
Hindi, di ba yung mga picture nilalagyan ng sounds?
Pwede na yan, diretso upload. Eh, ano.
Tayo na ito mga to, palapit na palapit eh. Kakaiwalay pa. You know, tahong ni Carlo. <laughs> Favorite ni Tata.
Kaya mo yung sa akin, tangina.
Ba't sumayaw ka ba?
Oo, pinasayaw siya.
Si Emil kasi hinatak, inano ko eh. Nawakan ako.
Hayaan mo na, kung sandali lang naman yun.
Woo! Go, Makmak! Ala, Jonel! <laughs> Woo!
Tangina niyo. Huwag niyo i-upload yan ah.
Woo! Mukhang ita, pre, go!
Dapat... Oy, ang baho may paa!